Guys, good afternoon. Ngayon meron tayong natanggap na box galing sa ating daughter from Chicago. I-unbox natin. Let's check what is or what are inside. Although I have some ideas what are they, but I want to see it real. The items that are inside the box, guys, mga gusto niyang ipadala doon sa kanyang kapatid at mga pamangkin sa Pinas. So, guys, samahan niyo ako sa pag-unbox nito. All I have to do, this is my first time to do a video of unboxing ng bagay na pinadala sa iyo. So, I don't know how to start it. But anyway, let's go on. Gagawin na lang natin kung paano ang ako natin. We'll do it naturally. Okay? Just bear with me, guys. Wait a minute. I-open muna natin. Ayan guys, ang gagawin natin ngayon ay i-open natin yung kahon. Siyempre, paano mo mabubuksan niya kung hindi open yung kahon? So, all you have to do is just open up the box para malaman natin what is or what are inside the box. Pinadala niya ito. Kaya I received this yesterday. Galing ako sa post office. Buti na lang deliver dito sa bahay. Hindi na ako pupunta sa post office. So, I'm going to open up now. Okay. So, dahan-dahan lang muna ang gagawin natin. Okay, guys. Wait. Okay, guys. Ito na. Malaman natin kung ano yung pinadala. Wow! Ito ang unang pinadala niya. It's a shoes. Probably, bibigay niya ito sa kanyang brother. No, sa aking panganay. I have only two children. So, ito yung shoes. Then, ano pa ba yung laman nito? Oh, there's so many. Ito, meron din. Hindi ko alam kung ano ito. I don't know how it is. Malaman ko na lang kung ano. Basta malaman ko. Ayan, pinakita ko na sa inyo kung ano itong mga bagay na laman nitong box na ito. Another things, the same thing. Ganun din. I don't know what is this. Yeah, palagay ko dun sa kanyang pamangkin, doon sa anak ng aking anak. Ito, yeah, a teenager. Okay, ito yun guys. Another item na titignan natin. Okay, to Dad. Aba, <laughs> meron din pala sa akin. Ayan, ang Chronic, Levi's Chronic. Yung aking request na sabi ko, gagamitin ko dahil summer. So, I need white shirt. Okay, pinadala din niya ako.
Ayan guys, Lacoste shirt naman itong kanyang pinakita ito. This is a Lacoste shirt. Titingnan ko lang, tatanungin ko sa kanya kung para kanino ito. Ayun. Isa Lacoste black shirt. And another Lacoste large white shirt. It's a black and white now. So, that's the second one. Then, oh, there were all Lacoste. Ito naman Lacoste ulit. Yung pangatlo, another large size Lacoste. This one is, what's the size? I still large probably. Hindi ko alam kung kanino ito. Another black. And another white Lacoste t-shirt. Okay. So, meron pa nakalagay dito. Guys, ito. Vital Proteins Collagen Peptides. Ayan. Alamin na natin kung ano para sa inyo. Hindi natin alam kasi hanap, babasahin ko na lang muna kung kanino yun. Oh, ito yung gusto niya, yung bibigay daw niya sa akin pag ako'y nagkuhan. Pag ako ay tawag dito, nag live, ayun, sabi niya sa akin, "Dad, I'm going to buy you yung light para meron kang lights." Okay, ayan, sa akin ulit ito. Oh, another shoes. Another shoes. Another shoes yung kanyang binili. Another shoes. It's a Nike Air Max. Another shoes, a Nike Air Max. Ayan. Siguro doon sa pamangkin din niya ito. Then, oh, ang dami pala niyang binili. This one, oh, doon sa may bagong, sa bunso ng aking anak. It's a Gap shirt. Ayan, ako eh, meron isang Gap shirt. Isa. Ayan. Black. This is one is gray. Another one is another Gap. Ayan uli. Ayun, three. And another one. White naman ah. Four. Then, there's another one. Ano naman ito? Parang sando naman. Another Gap sando naman. So, white. And another Lacoste. Lacoste large, another white. Large Lacoste. And puro Lacoste atang binili ng daughter ko. Mahilig siya sa Lacoste. Yan. Another black Lacoste uli. Oh, there's another shoes again. Shoes na naman. Para na naman is a Veja. I don't know. Veja naman ito. Anyway, tingnan lang natin. Lagay lang natin muna dyan para malaman natin. Then, Okay, another vital proteins collagen peptide. Ayan, mga vitamins siguro yun. Oh, hindi ko alam kung vitamins nga yun o magamit. Ayan. There. Ano pa ito? Hindi palagay ko ito eh. Hindi ko alam kung ano ito. But anyway, there's another four of this. Cell phone case. Okay, this is cell phone case. And, oh, sakit ng bewang ko. Oh, ito naman. Hindi ko alam ang tawag dito ata yung parang itong sa ginagamit sa bewang na pagka ikaw and backpack. Itong backpack nito, alam ko sa akin ito. Kasi kung tayo ay matutuloy mag-travel, I was asking for her backpack and another sa kanyang sister-in-law. Ano ito? Meron siyang binigay. I think Jo Malone. Hindi ko alam kung ano ito. But anyway, yun. And oh, there's another last one. Ulit. What is this? Oh, yan. Para doon sa kanyang pamangkin, yung panganay ng aking anak. Kung siguro ito yung parang purse. So guys, yan ang laman ng box. Hindi natin alam. Sumakit yung aking tinatawag na bewang. Yan, sumakit yung bewang ko. Pasensya na kayo. Talagang ganyan ang senior. Hindi pwedeng umupo ng <laughs> so guys, ayan. Pinakita lang ko sa inyo kung anong laman ng box. Okay? All I have to do is bring it back to the box at saka ko ayusin uli. At tatanungin ko sa kanya kung para kanino ang bawat isa nun. Guys, thank you for staying with me habang binubuksan natin kung ano ang laman ng box na pinadala sa akin ng daughter ko. So thank you for watching and staying with me. God bless.